So welcome back po sa ating YouTube channel, no. Ito yung update po natin, yung ginagawa po nating bakod. Ayan, hanggang sa dulo. Bali 22 span yung ating ginagawa rito. So ito yung pinaka-update. Ayan, hanggang sa dulo. Kung mapapansin natin, yung ating column dito, yung bakal, ay dito po tayo naggawi. Ayan. Naglusing dito kasi nga sa kabila naman ay flat. Kung mapapansin natin, flat. Ayan o. Kaya nag-flat dito kasi nga muhon to muhon, sa kabila ay hindi, bawal po na tayo ay mag nosing sa labas dito sa kabila. Kaya yung dito ay naka-flat. So dito naman, dito tayo nag-nosing. Ayan. Ito yung pagbabakod natin na bawal po tayong lumampas sa kabila kasi nga trespassing na. Iba na yung may-ari ng lupa, kaya naka-flat po yan. Ayan. Pero yung iba, depende sa pag-uusapan kung gusto nila or ayaw nila. Pero dito, ito yung sinunod. Ayan. Tignan natin doon sa dulo. Lahat po ng mga bakal nakapasok dito. Dito. Sa kabila ay panay flat. <clears throat> Ayan. Wala po siyang nosing.